Dahil maulan guys, nag-shortcut tayo dito sa lugar kung saan papuntang market. Ayoko mag-antay ng bus kasi ano, yung pera ko is twenty dollars at saka five hundred. So, five dollars lang yung pamasahe. Kung wala kang coins, kailangan mong ihulog yung <laughs> twenty dollars mo or either ten dollars doon sa bus kung wala kang octopus card. At ayun, tumawid yung matanda kahit green. Oh, red. Ayun, green light na po. <laughs> Bait ng bus o nag-stop. Kasi green light. Laki ng balite. Shortcut tayo dito sa balite. Papuntang market, guys. Mga bahay dito na madadaanan natin is something na parang sa probinsya siya. Hindi siya kagaya doon sa building namin na mataas yung ano, mga matataas yung madadaanan. Dito, residential hanggang second floor, second or third, ganun, ganun. Ayan oh. Ayan oh, ganyan lang kataas. Yung tinit yung tinitirhan mostly, ayan, yung mataas na building yung tinitirhan namin kagaya niyan. Dito naman puro residential building. Para lang tayo nasa probinsya. <laughs> Yung mga halaman nila. Oo, diba? Para sa atin lang. Ganda ng mga bike nila, oh. Tinitinda nila mga bike. Wow, kahit ayun, mababa. Yung pamangkin ko, doon yan nakatira sa mataas na building na yan din. Yan. Kagaya niyan, yung building namin. Hanggang ano lang siya, twenty-five floor, twenty-six floor, twenty-five floor. Lang dumadaan na sasakyan dito kasi para siyang ano guys. Hindi siya highway. Medyo basa na yung shoes natin. Di ba basa na? <laughs> Ganda ng flower. Ay.
Ganda siguro. Ewan ko. Pag isa ka lang yata nagtatrabaho sa ganitong bahay, residential, nakakapagod din siguro kasi mula first, second floor, first, second, third, ikaw ang maglilinis lahat. Pero pag yung ganyang klaseng building, flat lang. Condominium unit lang siya. Isang unit lang. Lilinisin mo, maliit lang siya guys. Ayan. May munting ano dito yung mga Chinese. Sisindi sila ng ano nila. Parang candle. Sa likod niyan, yung building niyan, market na. Yung nilakad ko is ano. Yung nilakad ko, mga ano na, ten minutes. Ganda naman ng flower. Yan, ganyan kababa yung bahay nila dito guys. Nandito na po tayo guys. Diyan tayo, tayo dadaan, oh. Sa likod niyan is market na. So, dahil pag nakita kayo ng sign na ganito, mayroon siyang ano, M T R station. Sakay tayo sa escalator going up. Kapagod din, oh. Payong tayo kasi maulan. And uh, here we go. Here we go. We are here na. Hmm. Hindi ako nagdadala ng ganyan. Kasi mahirap bitbitin. <laughs> Joke. Lalo na pag sumasakay sa bus. Mahirap dalhin. Wala si nanay, may, may paninda. Ano yung tinitinda niya? Titingnan ko lang. Bag, shoes. <laughs> Siya yung nagtitinda sa market. Siya din yung nagtitinda sa market. Ayan o.
Sipunin na ito kasi maulan. Kaya sabihin may payong tayo, yung ano, yung ambon. Yung ambon ng delikado. Yan, pag diretso mo yan, na, mall na yan, yung sa ibaba, sa baba niyan, mall. So, dito tayo dadaan. Wala na yung binidyohan ko last time. Pinagpuputol na nila. Nandito tayo sa mall kung saan sa taas niyan is napakataas ng building. Yan o. Mall yan dito. Gusto niyo bumili ng car? <laughs> Joke. <laughs> Ayun o, car. Yun. Lalabas po tayo dito, guys. Galing tayo dun sa taas. Yan, mag-shortcut na tayo papuntang market. Gusto ko sana mag-video nito. Basa na sila. So sad. Para tayong sipunin, ah. Two minutes na lang, nasa market na po tayo, guys. At ayan, dito tayo dadaan. Dahil green light, tatawid po tayo. Ayan, oh. Hi! Mura yung paninda dito sa three sixty. three sixty. <laughs> Tingin tayo, wait. Kailan yung payong ko bas basa? Wait.
Pasok tayo dito guys. Titingin lang. Kung may magustuhan tayong gusto ko bumili ng snacks. Yung coffee dito na malalaki guys is thirty, thirty-three dollars. Lalaki na, thirty-three. Ito yung pinakamalaki na. Gold, fifty. fifty-five. Ito yung masarap. Good day. twenty-eight dollars lang. Mahilig ako sa kape. <laughs> Ito yung isa sa pinakamasarap na kape din. thirty-four dollars. Minsan nagkakape ako three times a day. Yan o, thirty, twenty-four lang guys. Ayun, twenty-four kape. three in one na siya. Yung laman niya is twenty-five pieces. O, diba? twenty-four. Ovaltine. Wow. Ovaltine is twenty, thirty-five dollars. Ang laki na oh. Coffee mate guys oh. Coffee mate. thirty-two lang. Kaya niyo bang ubusin yan? <laughs> Ito, ano, nineteen lang. Ayan oh. nineteen dollars lang. Para tayo na para naman tayo nagpo-promote, pero hindi ah. Naghanap lang ako ng kakainin ko. sixteen dollar biscuit. sixteen lang. Dalawa twenty-eight. Mas makakamura ka dito pag dalawa yung bibilhin mo. Pero pag pa isa-isa, mas mamahal. Ay, nito, seventeen dollar lang siya. Oh. Pag dalawa yung bibilhin mo, twenty-seven lang. Ganon. Gusto ko bumili nito. Oh. Gusto ko bumili nito. Kaya lang matamis. More on sugar. twenty-four point nine zero. Para na siyang ano, twenty-five. Ay, ito yung masarap guys. Ayan o. Ayan siya, ten dollars. Pag dalawa bilhin mo, sixteen. So, makakasave ka. Hmm, lagi kong, lagi akong bumibili nito. Masarap to. Jelly. Para siyang jelly. Ayan. Ito. Coconut. Snickers. Ang laki, forty-five Snickers. forty-five dollars. Malaki na siya guys. forty-five.
Chocolate. fifteen. Mura yung chocolate dito, <laughs> guys. O, Toblerone, no? Isang pack. twenty-two lang. Marami silang mga seafoods dito, oh. Tingnan nyo. nineteen ninety. May squid. Ayan, oh, may fish. Dried. Ayan, oh. Squid. Ganyan yung mga Chinese. Wala akong bibili dito. Doon ako bibili sa kabila. Diretso na tayo sa market, guys. So, malapit na. Market na. <laughs> Na nasa Avenida na tayo. Alam nyo, Avenida. Hmm. Kung makikita kayo ng sign na ganyan, pag nandito kayo sa Hong Kong, makikita nyo ganyan yung sign. Mayroong M T R station o train station, kaya hindi kayo maliligaw. Kasi pag nakapasok na kayo sa isang train station, yun, mabilis nyo nang mahanap yung lugar na pupuntahan nyo. Dito na po tayo, guys, kung saan laging nakikita nyo maraming mga prutas. So, bibili tayo ng grapes. Bibili ako ng grapes. Saan yung payong ko? <laughs> Korea, ano? Korea magkasakit ba? Wag. Wag. Ang ganda ng grapes ni Manong. Yan o, sixteen dollar yat kan lang siya. Yan o, maganda. Diba? Ito naman, mura lang pero ano. Tingnan ko muna sa kabila. Medyo mura dun sa kabila eh. Siyempre, maghanap tayo ng medyo mura. Wag naman yung masyadong mahal. Yung talagang pag mahal mo, mahal na mahal agad. Hindi pwede yun. <laughs> Joke. <laughs> Hindi pwede yun. Yan, masarap na, no? twenty dollar yung mga damit. Bukas, oh. sixty lang yung jacket, guys. sixty. San ka pa? Ganito sila, yung mga kay-kay na ganito. Kala nyo. Sobrang mahal yan. Ginagawa nila sabaw.
Mura lang yung mga ano guys, so twenty dollar lang. Ayan yung buong ganyan, twenty lang. Nahirapan ako sa kalisod nitong aking hoodie na jacket. Kainis. sixteen dollar din dito yung grapes nila.
喂，咪嚟，朋友呢個。
Ha? <laughs> I just want to see some. Oh, okay, change this one, Pangyaw.
Twenty five。
Okay.
喂，咪嚟咪嚟，
twenty. So, twenty-five dollar lang yun, guys. Marami na. Pero hindi ko tinikman kung matamis ah.
買咩啊妹？
Mamaya. Wait, I want to try.
嗱妹，紅提，
Subukan natin, guys.
買啲抽零啦。喂，咪嚟咪嚟，
Matamis siya. <laughs> twenty-five dollar lang. Marami na. Sarap!
四啊五十五蚊，
Pinasok ko sa bag ko kasi mabigat.
拜拜。
<laughs> Bye-bye. <laughs> Bye-bye, may five hundred.
好，慢慢。
<laughs> Pasaway din siya, no? Sabi niya bye-bye daw.
OK。
Okay. <laughs> How about my four hundred? <laughs> Thank you.
好晏咗。
Yeah.
OK，拜拜。
Bye-bye.
喂，埋嚟埋嚟。
So, benching ko lang.
喂，嗱妹仔食三蚊。
Bili tayo ng kamatis, guys. Yung kahit basta, yun lang. ten dollar lang yung kamatis nila dito. Pangyaw! Smiley ko, Pangyaw. This one.
得，收職啊！你收職啊！
Okay.
呢度冇魚啊，得到冇啊？
<laughs>
嚟啊嘛！
Thank you. Meron na tayong kamatis, guys. Dito na po tayo sa market, guys, sa loob. Ayan, o. Sarap ng pagkain nila. Nakikita si Manong. Steam.
Bibili tayo ng ano, yung hito. <laughs> Ay, hindi hito. Ano ba yon? Yung isa. Yung hito pa. Hindi hito eh. Yung batod. Ayan, alam niyo ba? Alam niyo yung batod. Wow, sobrang laki. Yan ang bibilhin ko yung kagaya no, no? Sobrang laki. Ayan, oh. Yung ganyan, oh. Magkano kaya yan? Lalaki ng mga crabs. Oh my God. Danggit, guys. Danggit. Okay. Oh. one sixty? <laughs> one twenty crabs nila, oh. Good. Very good, te. Very good. forty-eight dollars. Iba yung bibilhin ko eh. Video-video lang ako, guys. So, ayun. Dito tayo bibili sa kanila. Ay, grabe. Sobrang laki. Oh, thirty-eight dollars lang. ten dollars nila, oh. Hindi maganda. Joke. Parang burok. Ano yung burok? Malaki ng isda nila, guys, oh. twenty-eight dollars lang. Ayan, oh, twenty-eight. Ito naman, twenty-five dollars. twenty-five. Tingin tayo dito kay Manong. Si Manong yung nagtitinda ng pagong. Pwede. Putong. Guys.
Can I see this one ko kay Chen? Ay, kinukulo. Yeah. Can you try kay Chen? Maybe Hukwai. Okay, go. Yeah. forty-eight. Ang lalaki ng mga ano guys. Oh, drop.
还有还有。
Batod guys, batod. Batod pala yon. Hindi ko alam kung ano, nakalimutan ko ano, pa, ano yung tawag sa Tagalog. Ha? Oh. May dugo. Nililinis niya yung isda ko guys. Bawi tayo dito sa mga ano, sa mga pa-video ba. Oh, ayan oh. forty dollar yung yat ka ng palaka niya. Ito yung ahas niya. <laughs> Ahas. Sobrang mahal niyan guys kahit maliit. Nag-video tayo sa pagong ni Manong. Ay, may palaka din siya. Ah, ganun pala siya pag gumagawa ng fish meat. Ayan oh. Palaka nila oh. Gumagawa ng fish meat si Manong. Fish meat. Fish meat. Sarap kaya to? Meron nito sa Pilipinas eh. Ito yung binili natin guys. Ang laki ng karpa. Carp.
誒，另外呢個要六十。
Ikat nila yung one hundred dollar lang guys, crab. Ayun doon sa dulo.
一百蚊。
<laughs> Okay, okay.
呢個百二蚊三隻。
one twenty sampo.
百二三隻。
Samchi.
啊，百二蚊三隻啊！
<laughs> Samchi.
百二係百二。
Bibili ako ng beef guys. Ayan. forty-six forty-six dollar pala yung ano guys, yung binili kong isda. Meron nun sa Pilipinas. Bibili tayo ng beef dito. Oh.
Ay, hala. Close si Manong. Bibili sana ako ng ilaw. Sarado siya. Pili tayo ng beef minsan. Pag hindi ka pipili, bibigyan ka nila ng pangit. <laughs> Joke. <laughs> Joke. Manipis sila mag-slice ng beef, guys. Yung masarap yung bibili natin, fifty dollars. fifty. Maganda siya, ano. Pang igisa daw namin sa, ano, sa kangkong. Kangkong. Di ba, konti lang yung fifty dollars. Yan lang, oh. Kukunti. Msayla. Thank you. Okay. <laughs> Sabi niya, Msay sita. Wag da, wag na daw resibo. Pag binibigyan ko ng resibo yung busing ko, sabihin no na kuku-, wag na, wag ka nang kumuha ng resibo sa sunod, ah. Ganon. Ganon sila. Bibili tayo ng chili. <laughs> Kitchen net one pang yaw. Likot eh.
五蚊。
Ah, uman. Okay. May. Bili tayo ng chili, five dollars. Laki ng luya ni ate. Itong squid na to, pang sabaw to, guys. Sabaw. Lalaki ng mga garlic niya, oh. Grabe yung garlic dito, guys. Ang laki. Munggo, six dollars. <laughs> May mananahi dito si nanay. Nadamay pa si nanay. <laughs> Hanggang dito na lang po, guys. Thank you so much for watching. Dahon ng saging dito, guys, is seven dollars. Balot mo sa alupi ba? Sa suman. Siguro mga anim na balutan lang ng suman, six dollars. Dito, five. Ano ba ito?
Until here na lang guys kasi marami pa, marami pa akong bibilhin eh. Maraming salamat sa mga nanonood ng vlog ko. Thank you, thank you so much. Yan o. Alam niyo kung bakit mahal yung dahon ng saging dito. Bye! <laughs> Sarap ng kawas.